Paano mag-send ng pera sa Maya to Maya. So okay guys, itong Maya natin dito sa kabila, yan, open natin yung Maya, ay papasahan natin itong kabilang Maya account. Yan, open din natin yung Maya. So yan, kita nyo, meron tayong balance na fifteen pesos, dito is zero. So magsesend tayo ng ten pesos papunta rito. So paano nga ba mag-send? So dito sa Maya homepage, tap nyo na yung send button at enter nyo dito yung recipient number, yung number nito. At yan na nga guys, nailagay na natin yung recipient number na nitong kabila at kasunod yung amount. So enter natin yung amount, ten pesos lang. Tapos dito naman sa baba yung note. So optional lang to, pwedeng wala, pwedeng meron. So hindi na natin lalagyan. Dito makikita nyo rin yung include signature. So pwede nyo hindi lagyan ng signature, uncheck nyo lang yung box. So pero lagyan na rin natin sa ating send. So okay, after nyan guys, tap na natin yung continue button sa baba. At ito na yung confirm transaction. So double check natin, ten pesos. Yung my wallet, ito yung number natin. Ito yung number na papasahan natin. Tapos yung transaction fee niya na makikita nyo dito. So zero siya. zero transaction fee. Tapos ito yung ating pangalan from. So ito optional lang. Pwedeng meron, pwedeng wala. After nyo ma-confirm, tap nyo na itong send now button sa baba. At okay, yan, your successfully send. At tap na natin yung done button. Yan, kita nyo, natanggap na natin. Pareho dito, may nag-notif na rin sa kabila. So para po makita nyo, yan, refresh nyo lang. Yan guys, successful na natin na-send yung ten pesos. Ito five pesos na lang. Yan guys. So ganun lang kadali mag-send ng pera sa Maya to Maya.